Perlas! Mami! Mami, nandito na ako! Perlas! Mami! Mami! Asan na kayo? Lola! Mami!
Alona, halika na! Bumalik na tayo sa Serenadia.
Hindi! Ayoko doon. Dito ako sa bahay ko. Hindi doon. Mami! Perlas!
Alona, wala na sila. Mukhang umalis na sila.
Hindi totoo yung sinasabi mo. Hindi hindi nila ako iiwan. Sigurado ako. Hihintayin ko si Mami at ang kapatid ko. Mami! Perlas! Lola!
Tagal na natin naghihintay. Hindi pa sila babalik.
Imposible yung sinasabi mo. Babalik sila. Babalikan nila ako.
Alona. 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 Wala na sila.
Ni hindi man lang nila ako hinanap. Hindi na ba ako importante sa kanila?
Baka naman may dahilan lang sila kaya hindi sila nakabalik.
Ano po yun? Sabi nila mahal nila ako. Eh, hindi man lang nila ako hinintay. Ang daya-daya naman ni Mami. Tsaka ni Perlas. Basta na lang nila ako iwanan.